Ito yung maling akala ng maraming tao. Kapag mag-uumpisa ka ng negosyo, dapat alam mo to. Kapag nalaman mo na tong isang bagay na to, lamang ka na. May advantage ka na sa iba. Galawan mo mag-iiba. Sayang na sayang pag hindi mo inalam. Umpisa na natin katapos kong magpakilala. So tara, game. So ito muna ang kwento ko sa'yo. No, ako'y hindi ko pa gaano sineseryoso ang negosyo. Baguhan pa lang ako. Yung utak ko, baguhan pa lang sa pagnenegosyo. Ang gusto ko puro yung ano pa lang, yung laro-laro lang, yung online games lang. Yan ang mga gusto ko dati. Hindi ko pa sineseryoso yung pagnenegosyong yan eh. Pero talagang dati, mga negosyo ko, talagang pinaplano ko yan na maayos. Ini-strategize ko yan para maiwasan ko yung, yung mga aberya, yung mga mali. Pero ang problema, nung tumatagal na ako, kahit anong plano mo pala, hindi hindi ka makakalusot sa problema sa pagnenegosyo. Ang negosyo palaging may problema. So ang ginagawa ko niyan, nung nalaman ko yan, sa pagtagal, sa experience mo malalaman yan. So ang ginawa ko niyan, may sinubukan ako na hindi ko na lang sasabihin kung anong oportunidad yon, anong business yon. Basta may sinubukan ako na mahirap siyang gawin. Talagang sinunggaban ko agad. Wala nang isip-isip, wala nang plano-plano. Sunggab agad. At nung nakuha ko yung mindset na yan, ngayon hindi nyo napapansin. Ito lang lagi nakikita nyo, Mister Cha, Gym Republic, pero may pinagkakitaan pa akong iba dahil sa mindset na yan, nung nalaman ko yan. So dahil dyan, ito yung maling akala ng mga baguhan pa lang napapasok sa pagnenegosyo. Ang buong akala ng gustong magnegosyo o may balak magnegosyo na ang buhay negosyante parang pag-aaral yan sa eskwelahan. Na kapag nag-aral ka na nag-aral, papasa ka at maiiwasan mo yung pagbagsak. Yan ang akala ng mga nagbabalak pa lang magnegosyo. Pero sasabihin ko sa'yo, mali yun. Mali. Bakit? Ang totoong buhay ng entrepreneurship ay the more na nag-aaral ka, the more kang babagsak. At ang pagbagsak mo dyan ay hindi sanhi na dahil hindi ka matalino o mali-mali yung mga diskarte mo. Hindi yan ang sanhi. Ang sanhi, dahil sa aral ka ng aral, strategize ka ng strategize, matatakot ka na matatakot dyan eh. Hindi ka na makakatesting, hindi ka na makakapagsimula, hindi ka na makapag-execute. Kasi the more na nag-aaral ka, the more na pinaghahandaan mo yan, the more mong malalaman na dami ka pa palang dapat matutunan. Sapat na sa'yo na sunggaban mo kung ano yung hinain sa'yo yung oportunidad. Sunggaban mo na agad yan. Hindi mo kailangan magplano, hindi mo kailangan mag-strategize. Na mula ngayon hanggang sunod na taon, ipaplano mo na step by step, strategize mo ng malupit para maiwasan mo yung mga pagkakamali. Mas lalo kang magkakamali. Magkakamali ka na hindi mo subukan na gawin yung gusto mong gawin. Para sa akin kasi, ang pinaniniwalaan ko, mas lalo ka matatakot. The more you learn, the more you fear. Makakalaban mo dyan yung aral ka ng aral. Patong-patong yung kakatakutan mo. Kaya hindi ka na makapagsimula dahil dyan, sapat na sunggaban mo na kung ano nasa harapan mo. Gawin mo na agad, sunggaban mo na agad dyan. So kung ikaw, nagbabalak ka na magnegosyo, no? Ini-strategize mo, pinaplano mo. Tama naman yan. Okay yan. Basta ma-execute mo lang. Ang sa akin kasi, iniiwasan ko lang yung sa kakaplano mo ng kakaplano, kaka-strategize mo. Matatakot ka na eh. Patagal ng patagal yan. Mag-aaral ka na naman na mag-aaral.
Abutin kaya ng taon dyan. Kaya sabi ko, sapat na sunggaban mo na kung ano nasa harapan mong oportunidad. Kung hindi mo magagawa yan, ganito na lang. Tignan mo ang anak mo habang tulog. Para sa kanila yan. Sapat ng inspirasyon ng mga anak mo para maumpisahan mo yung pinaplano mo. Win-win situation ka dyan. Kung manalo man, paldo-paldo tayo.
Di
Kung matalo man, at least may nalaman kang experience na napakahalaga niyan.
pure.
Magagamit mo yan sa sunod mong itatayong negosyo. At alam kong nagustuhan mo ang bidyong to. Kaya iwanan mo ko ng isang like. So nga pala, sa mga nagbabalak ng pawala ng stress, pam-energize, pampalakas ng gana, may gym kami dito sa may barangay Ibabaw, Cuenca, Batangas lang, along the National Highway lang, tapat lang ng Simbahan Lubog. Makikita nyo agad, bubungad agad sa inyo ang Mister Cha Gym Republic. At ako po muli, si Darzel Robles, na mag-iiwan sa inyo ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!